Kamusta mga ka-Alexnimation? Tara at pagkwentuhan natin ang palpak na pangunguha namin ng prutas nila Bogart at Abudo. Kaya tara na, huwag na natin patagalin pa. Sakto, may tatlong bunga pa, Bogart. Uy, swerte. Bogart, marunong ka ba umakyat niyan? Oo naman, si Bogart yata to. Sige, akatin mo. Tingnan mo kung hinog na. Lex, mga hinog na lahat. Sige, baba ka muna rito. Tulungan mo ako. Bakit, Lex? Halika, tulungan mo ako. Susungkitin natin yung mangga. Ang dami mo talagang kalokohan eh. Ando na ako sa taas kanina. May nalalaman ka pang susungkitin. <laughs> Ah, joke lang. Ito naman. Lex, sigurado ka ba nagpaalam ka sa may-ari nito? Oo naman. Kilala ko kaya ang may-ari nito. O sige, damihan pa natin. Oh, sambot, Bogart. Aray, dahan-dahan naman, Lex.
Hoy, mga bata, anong ginagawa niyo dyan?
Takbo na, Bogart!
Run.
Kala ko ba, Lex, nagpaalam ka sa may-ari. Relax ka lang, akong bahala. Ililigaw ko si Manong. Lagot tayo nito pag nahuli tayo ng may-ari nito. Antayin mo ako dito, Bogart. Mukhang matamis tong rambutan ni Manong, ah. Ayan po, Mang Nachi. Yung batang poging yan ang nangunguha ng rambutan nyo.
Oh, huwag ka nang tatakbo. Tatamaan ka nitong hawak ko.
Kala ko ba naman ililigaw mo, Lex?
Loko ka. Ano ko, pusa?
Six months later.
Abudo, tingnan mo kung may tao. Ako aakyat.
Okay, sige, Bogart.
Tingin, Abudo!
Dahan-dahan naman, Bogart.
Tumingin ka kasi. Nasayang tuloy yung isa. Oh, sambot! Oh, tara na, Abudo. Habang wala pang tao. Naku, Abudo! Patay tayo, si Mang Nachi!
A few moments later.
Bogart, lagot tayo doon kay Manong pag nahuli tayo nun.
Natatandaan ko tong lugar na to ah. Dito ako pinahamak ni Alex ah. Relax ka lang, ako bahala. Ililigaw ko si Manong. Relax ka lang, Abudo. Ako bahala, ililigaw ko si Manong.
Sige, Bogart.
Malapit na tayo, Mang Nachi. Ayan ho, yung nangunguha na papaya nyo.
Nasaan? Wala naman ah.
Hala, bakit nawala?
Ikaw na bata ka, lolokohin mo pa ako. Ikaw ipapalit ko ngayon sa bunga.
Tulong! Ibaba nyo na ako, Mang Nachi. Hindi na ako uulit. <laughs> Kawawa naman si Bogart. Kaya magpaalam muna kayo bago kayo manguha. Hehehe. At shoutout ulit sa mga ka-Alexnimation nating sila.